Nagkwento sa kanyang paglantad ang nagpakilalang anak ni Francis Magalona ni si, na si Francesca Rait.
May mensahe rin si Francesca sa publiko at sa pamilya Magalona. Yan at iba pa sa exclusive interview ni News five anchor Julius Babao sa report na ito.
Oh, how are you? <laughs> Nice to meet you.
Game na nakipagkwentuhan kay Papu Julius Babao si Francesca Rait, ang nagpapakilalang anak ni
Kamukha-kamukha pala talaga.
Five one four four nine no better ain't even three five seven four twelve fish for the mouth nandito
master rapper Francis Magalona. Isa raw sa mga pangarap ni Francesca ang maging artist, pero gusto niyang mag-develop ng kanyang sariling identity.
nine.
Not to be um, para makilala po ako dahil sa father ko.
Mm.
Pero I want to start my own like, image po.
Image.
Nagsimula na raw sa acting workshop si Francesca at hopeful din siya na makapag-release ng sarili niyang single soon. Sa ngayon ay may mga rehearsals na si Francesca sa pagkanta.
Lahat ay nagsama-sama. Mic check, ito na nag-step na pwersa. Franz Magalona naglaknay ta parokya. One, two, three, four, let's roll in.
Bata pa lang daw siya ay interesado na talaga siya sa pagpo-perform. Kumakanta-kanta na rin si Francesca ngayon sa ilang gigs at dalawa sa favorite songs niya ng kanyang ama ang Cold Summer Nights at Kaleidoscope World.
And I start singing.
Parang pinaka-reference na tinitingnan mo lagi, uh, to remind you of
fifteen anyos na ngayon si Francesca. Sanggol pa siya noong nasawi si Francis M noong two thousand nine.
Kung saan
Ramdam daw ni Francesca ang pagmamahal ng kanyang ama kahit pa hindi niya ito
Mm.
every time na nandun po ako sa room, I felt the love po.
nakasama ng matagal.
Oo.
Kasi po, um, dun sa mga stories na kinikwento sa akin, I can tell po na he didn't really care for for me and for us.
Mm. Mm.
Time mapuntahan siya sa grave niya kasi po kinikwentuhan ko po siya.
May mga pagkakataon din daw na kinakausap niya ang tatay.
Hmm. Mm.
Sometimes about my days, whether I'm doing good, whether I'm doing bad, yung ganun po.
Oo.
Kwento pa ni Francesca, maayos ang relasyon niya sa kanya ngayong stepfather. Pero may mga pagkakataon daw na naiisip niya ang kanyang biological dad.
I'm okay without a father.
Mm, mm.
I just think about him sometimes na paano kaya kung nandito pa po siya, ganun.
Oo. Mm.
Pero I'm okay po.
Ginusto rin daw talaga ni Francesca ang kanyang paglantad at hindi rin daw siya naaapektuhan sa sinasabi ng mga tao.
I don't get affected po kasi po I know the story.
May mensahe naman si Francesca sa kanyang mommy na si Abigail at maging sa publiko.
I want to tell my mom to stay strong and to Um, don't mind the comments. Kung hanggang dito lang po, um, the bash will keep going on.
Mm. Mm.
So I still want the people to know my mom's side of the story.
Bukas din naman si Francesca kapag inimbitahan ng pamilya Magalona.
I want to tell them that I hope that you accept me. Um, I don't have any bad intentions po.
Mm. Na maging balang araw.
Nagbabalita mula sa Frontline, M J Marfori, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.